Sa unang possession po ng laro, rekta pick play kagad itong Dallas kay Cooper Flagg mga idol, kaya imbis na itong si N B A vet Darius Bazley ang tao, naging si Cole Swider na ngayon ang nakatutok sa kanya. Medyo struggle sa depensa din itong si Swider eh, at inatake ni Flagg ang depensa niya. Sa mga hindi po nakakaalam, eighteen years old pa lang po itong si Flagg. Batang bata pa talaga kung tutuusin, pero pang veteranong galaw na yung ganitong bump sabay fader sa mid-range. Hindi nga lang talaga pumasok pero good veteran move yan. Sinabi rin naman niya na bagong environment po ito sa kanya, so dito makikita natin siya na medyo nagdududa sa move niya. Pwede na niyang pakawalan talaga to eh, pero hindi niya ginawa. Even sa wind-up nung tira niya, parang may gusto siyang gawin na iba, pero tinira na lang din, matik wala. In terms naman po sa depensa, pag-usapan natin tong ginawa niyang help at if tama lang ba to o hindi. Kasi ang tinatao niya dito ay si Swider eh. Pero biglang nakitulong pa siya rito kahit may big man na sa harapan ni Bazley. Pwede kasing maging good help to. Pero pwede rin kagatin sila pabalik. Good help yan if natapal ng Dallas talaga. Bad help naman kasi pinabayaan lang niya yung tao niya dito na walang nagba-box out. Matik kung nagmintis yan ay mafa-follow up ni Swider eh. So sa opinion nyo mga idol, tama lang ba ang ginawang help ni Flagg o hindi? Pero heto, good help naman din mga idol na inalalayan niya yung big man niya at from the weak side ay nakisama siya dyan sa pick and roll defense. Kaya rin po number one overall pick itong si Flagg kasi fluid talaga siya sa mga galawan niya bilang isang six ten na player. Aakalain mong guard lang siya kasi ang bilis pa rin. Samahan mo pa nung pambihirang skill set niya and athletic pa. Ang layo ng take off niya rito, sa dotted line siya nag-take off mga idol. Kaya for sure matutuwa yung mga Mavs fans talaga sa bata na ito. May makings of a star din talaga siya. Again, eighteen pa lang to pero marunong na talagang gumamit ng katawan kontra sa kanyang defender. Si D K pa to na may N B A experience pero fluid na fluid pa rin talaga yung kanyang galaw. Ito, napanood mo na siguro to sa social media and ito nga rin po yung bagay na pwedeng i-improve talaga ni Flagg. Kasi ang liit ni Bronny talaga kumpara sa kanya pero no-hold ni Bronny yung sarili niya sa poste. At least may mga seven or eight inches ang tinangkad ni Flagg dito sa kanya pero halos hindi niya rin po ito nausog. May one year na experience na rin naman si Bronny bilang isang pro, so acclimated na rin yan sa mga grown man strength ng liga. Itong si Flagg, rookie pa lang, so ayun, maybe next season makita natin siyang magdagdag ng core strength talaga. At mas nakakatakot yon kasi ngayon pa nga lang ay kaya niyang tirahan ka ng harap-harapan. What more pa if kayang-kaya ka na bulihin ito sa poste. Sa mismong Mavericks team mga idol, importante yung mga ganito na magiging pick and pop player siya or catch and shoot player. Malamang may A D ka sa team mo, yun ang star talaga nila kaya kailangan niya rin mag-adjust na hindi kagad siya ang numero unong option sa kanyang bagong team. At noong college, tumira raw siya ng thirty-eight point six percent sa mga catch and shoot niya na tira mula sa tres. Good number na rin talaga yan pero sa debut niya, hindi po naging maganda ang shooting talaga niya overall. Good contest mula kay Bronny to.
Again, kulang pa siya sa strength pero kita nyo naman, may bunggo na kaagad siya doon sa N B A veteran. Sadyang sinalo lang din ng maganda ni Bazley to. Kasi nga kulang pa sa strength, o baka sabihin nyo na naman nagmamagaling ako ha. Nagsasabi lang tayo ng opinion base sa mga nakikita ko and hindi naman yun ibig sabihin nagmamagaling ako. Kita nyo naman eh, hindi siya nakagawa ng separation doon kaya napilitan siya mag-fader na naman. Again dito, hindi na siya naging physical pa kay Bazley kasi nga naramdaman na siguro nito na kayang-kaya siya ni Bazley kung lakas lang ang pag-uusapan. And to be honest, hindi naman din kasi kabawasan kay Flagg yun ngayon kahit pa siya ang number one overall pick. Bata pa rin naman kasi siya at advance pa nga to ng one year. Next year pa dapat ang taon na magpapadraft siya pero nag-reclassify nga siya. Natural na wala pang grown man strength ito at nakikita nga natin yan. Kaya nga mga idol dito sa winning time no, natapat muli siya kay Bazley at imbes na dumiretso na lang tulad dito sa straight line na ito at makipagtagisan ng lakas sa defender, medyo nilihis pa ni Flagg at sinubukan na daanin sa bilis itong si Bazley. Pero trouble na lang din ang hatid sa kanya kasi nadulas siya. Though masasabi mo po na unselfish na star player naman siya, like dito sa open court, tatlo na ang pumapalibot sa kanya, and bilang star nga ng Dallas ay kahit pilitin niya yan, walang problema. Pero bakit naman niya gagawin yon kung maganda na ang look ng kakampi niya, di ba? So far mga idol, ayun nga na welcome siya ng physicality dito sa N B A at acceptable naman din na hindi pa sapat talaga ang lakas niya para agad-agad eh makipagpuksaan na rin. Remember na bata pa kasi talaga siya, so syempre bibigyan natin siya ng benefit of the doubt. Though pinakita naman niya na may mga iba't ibang ways siyang makascore at komportableng komportable siyang tumira na kagad kahit may contact pa, which is rare nga sa ganyang edad. Kung makikita niyo yung kampi niyang si Maxwell Lewis, tatlong taon na sa N B A to this coming season pero malayong malayo yung skill set nila ni Flagg at yung fluidity ng laro nila. Si Lewis parang hilaw na hilaw pa rin kahit magtatatlong taon na sa N B A eh. This game po umiscore si Cooper Flagg ng ten point six rebounds, four assists, three steals, and one block mga idol on twenty-three point eight percent shooting from the field. Napakababa. Struggle talaga siya, five of twenty-one lang po yan. Kaya ano po ang masasabi nyo sa naging Dallas Mavericks debut nito ni Cooper Flagg mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.